Okay mga kadok, magandang araw sa inyo. So meron tayong bagong video. Meron tayong dumating na mga gagambang Cebu, Cebu Lines. At syempre, pag may bago tayong gagamba, magbabasagan tayo. Yan. Pero bago yung video, mabilisang shoutout lang sa mga sumusuporta sa atin. Unang-una na kay Matthew P. Manila, si John Lawrence, kay Borin Tao TV, kay Mark Ines at sa anak niya na si Isaiah, shoutout. Si Jupiter Villarin at kay John Paul Mationg, kay Prokishits, si Arnold Bongat, kay Hayden Ginares at kay Brent Lozano, si Eri Jr. ng Canada, at kay Karoyski G-Load. Yan. So maraming salamat po sa walang sawang suporta niyo sa channel natin. Ito na yung video natin. Panoodin niyo yung basagan. Okay mga kadok, magandang araw sa inyo. So andito tayo ngayon sa bahay, sa Marikina. At meron tayong mga dumating na mga gagambang Cebu. Yan. So siyempre ginagawa natin pagka may dumating tayo mga gagamba, tinitignan natin kung sino yung matapang doon sa mga gagambang yon. So magbabasagan tayo. No? So wala na, no? Lagay lang tayo ng lagay ng gagamba. Tapos pagmamatch natin sila kung sino yung manalo, siyempre yun yung matapang, yun ang tatabi natin. Okay, so teka, lalabas ko muna yung mga gagamba dito.
Okay, so ito mga kadok, yung mga gagambang Cebu na nakuha natin. Yan, ang gaganda. No? So TM to good size lang yung mga nakuha nating mga gagamba. Wala tayong mga OS Jumbo ngayon. Yan. Tapos yung mga nakuha natin medyo pare-pareho ng kulay mga kadok eh. No, wala tayong talaan na nakuha. Ayan, brown, medyo pulahan, may itiman. Ayan, pero mukhang magaganda naman mga kadok. Yan. So siyempre, itatrial natin sa basagan kung sino dito yung mga matatapang. Yun ang ating itatabi at ipanlalaban. Yan. Okay? So yan mga kadok, ang gaganda ng ating mga gagambang Cebu. Yan, Cebu Lines. TM to good size mga kadok. Nice. Okay. Ayos.
Okay, so unang gagamba, no? Labas lang natin. Ayan, no? Itiman. Uy, ano? Grabe, oh. Tignan nyo kumilos. Yan, mga kadok. Nice one. Okay. Labas tayo ng mga kalaban nito. Okay, ito naman yung lalaban natin sa kanya, abuhin. Oh, abuhin laban sa itiman. Okay. Pagkapangin lang natin. Yan, yung ating abuhin. Uy, medyo brownish, no? Game na natin agad. Okay, game na agad mga kadok. Up, up, up. Uy, nag-amuyan. <laughs> Nag-amuyan pa. Ayan, oh.
Mukhang matapang itiman natin mga kadok eh. Yan na. Oop, nagtitigan. Yan na. Uy, nag-aamo yan. Nagtitikiman. Ayun, ako nagkamali. Uy, grabe. Uy, gandang laban mga kadok. Nice. Uy, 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 uy. Uy, naku, grabe. Ayun. Mukhang naunahan siya nung ano, itim. Ayun, lumalaban pa mga kadok. Oh, nagpupumiglas. Uy, grabe. Nabitawan pa. Sabihin, nasaktan din yung itim. Okay, teka, akyat natin. Ano na. Oh, mukhang matapang naman pareho eh. Kaya lang yung itim ang mas matapang mga kadok. Oh. Okay. Yun oh, yun oh. Yun, ako, tumakba na. Ayun. Uy, kagat-kagat na siya. Ayun oh, nilulotbi na mga kadok. Lotbi. So, panalo dito yung ating gagambang itiman. Yan oh. Oh, kita mo. Okay, so tatabi na natin to. Winner natin, one win. Okay, next. Okay, next natin. Ayan oh. Medyo brownish mga kadok. Yan, medyo brown na gagamba. Cebu. Panay Cebu to mga kadok. Okay, tapos natin, kuha tayo kalaban niya. Yun, sarap tulog oh. <laughs> Okay, ito naman yung mga kalaban niya mga kadok. Medyo itiman. So, itiman versus brown. Ayan oh. Okay, so game na agad natin.
Ready,
Yun, uy. Pareho tulog. <laughs> Gigisingin natin yan mga kadok. Ayan na. Up, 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 up. Yun. Uy. Ano, bumaba? Bumaba yung brown. Ayun, uy. Baba ulit yung brown. Binalik natin. Nakadalawang laglag naman na to eh. Oh. Ay, oh, uy, uy, tutulog ka dyan. Naku, sasakmalin ka na niyan. Grabe naman, patay ka niyan. Naku, ayun. Sabi ko na nga ba, ayun. Nagbibilutan mga kadok. Uy, ako. Uy, kagat-kagat yung galamay. Tapang ng itiman. Ayun. Nice fight. Uy, uy. Laglag yung pula. Oh. Okay. So, hindi na natin pipilit to mga kadok kasi baka masaktan pa ito itim eh. Okay? So, winner yung ating itim. Grabe yung katis, yung pula. Oh, grabe. Puro, puro katis mga kadok. So, ito yung ating pulahan. Okay? Declare na natin. Panalo dito yung ating itim na Cebu. Yan. Okay. So, pagbasagan, tinitingnan natin kung sino matatapang na gagamba. Yun ang tinatago natin. Tapos yun ang pinaglalaban natin mga kadok. Okay? So, hanggang sa susunod na lang. Okay? Paalam!
Wow!